Ayan mga idol. Kuya Boy, saan ka Kuya Boy? Saan ka? Mga idol. Punta tayo idol, mga hanap tayo ng mga nakuha tayong mga gulay idol. Ito mga idol oh. Ay mga idol. Ito. Nakuha natin ay mga idol. Gulay ito. Ito yung tinatawag na sabsabidoko. Sabsabidoko dito sa Bolinao. Ginugulay po ito, masarap to. Halo mo sa saluyot, ganon, sa rabong. O naman. Masarap to mga idol. Kuha dito lang ito makukuha sa gubat-gubat. Mga ligaw-ligaw na halaman na pwedeng makain. Hmm. Kung masipag ka lang sa mga gubat-gubat mga idol, makakarami ka ng ayun mga idol, bayabas oh. Dami. Mm-hmm. Ang taas pero mga idol. Paano ko ba kukunin yun? Ayun. Taas, wala tayong panungkit. Sayang, dami. Nasa taas pero. Okay, right? Naligaw na ako. Mga idol. Ito sa gubat. Katakot dito mga idol. Ayan, nasa taas tayo ng ano. Lupa. Mga idol. May nakuha ka ng rabong? Teka mga idol, kumukuha siya ng rabong mga idol. Saan ka pa duman? Teka. Teka mga idol, punta tayo, kukuha tayo ng rabong. May nakita akong tikling dito, tumatakbo. Mga idol, samahan niyo ako sa gubat mga idol. Saan ka? Okay boy? Dito mga idol, ang hirap niyang hanapin. Saan ka ba? Wala idol, naligaw na tayo mga idol. Saan ka ba dumaan? Saan ka ba dumaan? Mga idol.